LTO Professional Exam. Number 1. Habang nagmamaneho, dapat kang tumingin sa side at rearview mirror na A. Hanggat gusto mo. B. Mabilis madalian. C. Hindi kukulangin sa isang minuto. Ang tamang sagot, letter B. Number 2. Maaari kang lumusot, mag-overtake sa kanang bahagi ng sakyan kung A. Ang highway ay may dalawa o higit pang linya patungo sa isang direksyon. B. Ang kalsada ay salubungang daan, two-way. C. Malapad ang bangketa. Ang tamang sagot, letter A. Number 3. Ang mahuhuling lasing sa alak o gumagamit ng pinagbabawal na gamot ay may parusang A. Pagkasuspindi ng lisensya. B. Multa at pagkabilanggo. C. Tama lahat ang sagot. Ang tamang sagot, letter C. Tama lahat ang sagot. Number 4. Bago umalis sa paradahan, dapat mong A. Suriin ang paligid bago magpatakbo. B. Bumusina. C. Magpatakbo kaagad-agad. Ang tamang sagot, letter A. Number 5. Ang tamang gulang sa pagkuha ng lisensya non-professional ay 18 taong gulang, 16 taong gulang, C. 17 taong gulang. Ang tamang sagot, C. 17 na taong gulang. Number 6. Matapos kang lumampas, mag-overtake at nais mong bumalik sa pinanggalingang linya ng ligtas, kailangan mong A. Tignan sa rearview mirror ang iyong